Then after po nito, safety briefing by safety officer.
Sa gihimong briefing sa taga DPWH 11, gipresenta niini ang estado sa nagpadayon nga konstruksyon sa pinakataas nga bypass tunnel sa tibuok Pilipinas. Ang North ug ang South Portal sa proyekto nga JICA Assisted Project. Gisugdan kini sa panahon ni kanhi President ug karon Mayor-elect Rodrigo Duterte ug tapuson sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr.
Then this for package 1, dash 1, dash 2 goes all the way to Mintal. So, mao na siyang package 1 dash 2. And then from Mintal, going to Tigatto, that is our package 1-1. Wherein our tunnel project is located. And then from Tigatto going to Indangan sa may Malagusan, Malagamo, that is our 1-3.
Aron makita ang aktual nga konstruksyon, kuyog ang mga taga-media, gipasilip sa taga DPWH ang North Portal sa tunnel, din anaa na kini sa 70% ang completion. Pulido ang pagtrabaho nga teknolohiya sa Japan ang gigamit. Ang North Portal mo'y entrance sa mga sakyanan padulong sa Toril District ang direksyon.
Ang binisita po natin ay yung package 1-1. Actually, yung Davao Bypass Construction Project is a 45.5 kilometer from Barangay Sirawan up to JP Laurel Panabo. So ito pong area natin is just one package of the six packages. Ito po yung sinubdivide sa six packages. Yung 1-1, 1-2, and 1-3, which is foreign assisted by JICA. O, all other packages, 2-1, 2-2, and 2-3, ito po ay locally funded. All foreign assisted projects, 1-1, 1-2, 1-3, are ongoing now. For the locally funded projects, two are ongoing, 2-1 and 2-2. The remaining segment, which is 2 going to JP Laurel Panabo, is under procurement pa po.
Samtang ang South Portal padulong sa norteng bahin sa Davao City ang direksyon. 2.24 kilometers ang gitason sa North Portal, samtang 2.249 kilometers ang South Portal sa tunnel. Ilawom sa tunnel aduna kini emergency passage nga motabok sa Pikas Tunnel. Aduna sab kini bay alang sa mga sakyanan nga madautan o magkaaberya. Sumala sa taga JICA, adunay gagmay nga fault line ang naagian sa tunnel apan dili kini makakompromiso sa proyekto.
So, ang target po namin, completion of the whole package 1-1 is either by the end, last quarter of 2026 or first quarter of 2027 to be operational. So, during the operations po ng tunnel, magkakaroon po tayo ng concessionaire through bidding. Sila po ang mag-ooperate nito. That's why meron tayong mga buildings. Sila ang magkocontrol ng, yung nasa ating board, sila magkocontrol ng ating operations and maintenance.
Adunay bayad ang pag-agi sa bypass road kung toll fee.